Tanga ka na lang kung ang paniniwalaan mo ay yung taong naninira. Eh kung itong tao nga na ito, binuksan niya kanyang buhay, ari-arian, pagkatao sa sambayanan. My gosh.
Bawal dito. Otherwise, wala akong karapatan na magsalita ng ganito. Kung gago ba ako, kung magnanakaw ako, eh, magsasalita ba ako ng ganito? Lalabanan ko ba yung matataas sa, sa Kongreso? Kung bulok ako? Tanungin mo si Discaya kung nagbigay siya rito.
Ito ang matapang na sagot ni Mayor Benjamin Magalong na kumpleto at alinsunod sa batas ang ginawang tennis court at parking building
Inayos pa nga nila eh. Di ba? May twenty-two million pa na hindi binayad. Kasi nga ini-inspect yan. Ito-turn over na para makuha yung panghuling bayad, chinek up ni Magalong. Sabi niya, hindi pa tapos. May mga substandard, ayusin nyo.